Napakamura na ng Poco X three G T ngayon guys. At literal na sobrang lakas pa rin niya ngayon. Nilagay ko siya sa may sixty F P S na gameplay dito sa may Tower of Fantasy at H D na graphics. At kitang kita nyo naman guys na napaka-smooth pa rin niya. twenty twenty-one pang smartphone na to. At may nagbenta lang sa akin ito guys ng six five lang sa may eight two five six na version. At sobrang panalo na to guys. Walang bagong smartphone na makakatapat dito sa mga around ten thousand to fifteen thousand ngayon. Syempre smartphone lang ni Poco ang makakatalo sa kanya. Pero kung sa ibang brand, eh wala guys. Isa pa sa maganda sa smartphone na to na sigurado magugustuhan ng mga hardcore gamer dyan is katulad siya guys ng Poco X four G T is naka I P S display lang siya na kahit maghapon magdamag ka maglaro, eh hindi ka kakabahan na magkakaroon siya ng AMOLED burn. Syempre kahit luma ng smartphone na to is naka one twenty hertz na refresh rate na rin siya. Ang isa pa sa hindi ko inaasahan dito guys is nagkaroon na siya ng Android thirteen na update. Yun talaga ang hindi ka mabibigo kay Redmi sa kay Poco dahil alaga ang mga smartphone nila sa mga Android update. Unlike kila Tecno sa kay Infinix, naswerte na guys magkaroon ng isang Android update. Puro security update lang guys yung mga binibigay nila. Dahil itong si Infinix Note twelve at Tecno Pova three na last year model pa is mukhang napako na siya sa Android twelve. Compare nga dito kay X three G T guys na mas luma pa pero umabot pa na Android thirteen. Ang bad news lang dito guys, mukhang hanggang Android thirteen na lang siyang last update niya. First game pa lang tayo dito sa may Tower of Fantasy at sobrang panalo na siya. Ito pa isang mabigat na games guys, na halos hindi na siya playable sa ibang smartphone sa mga halagang ten thousand. Itong si Apex Legends. Wala siyang kahirap-hirap dito guys sa may Ultra H D na graphics niya at very high na frame rate. Dahil malakas na G P U guys ang kailangan ng game na to. Hindi na nga natin basta-basta makukuha sa mga bagong smartphone ngayon. Mali G seventy-seven M C nine yung kanyang G P U ng Dimensity eleven hundred five G. Actually guys, may napansin lang ako. Ang lineup talaga ng mga Dimensity series ng mga processor. Pinakauna guys ang Dimensity seven hundred na may Mali G fifty-seven M C two na G P U. Sumunod guys ang Dimensity nine hundred na may Mali G sixty-eight M C four na G P U. At ang susunod dyan is yung Dimensity eleven hundred five G na nandito nga sa may Poco X three G T. At yung mga processor na yan guys is puro twenty twenty-one pa na-release. Ang nangyayari na lang nito mga nakarang taon is puro pinag-overclock na lang yung mga tatlong C P U na yan. Si Dimensity nine hundred, ginawa siyang nine twenty noong nakaraan taon. Tapos ngayon is ginawa siyang ten eighty five G naman. Puro pangalan lang guys yung mga nababago sa kanila. Imagine nyo guys, di hamak na mas malakas pa ang smartphone na to compare sa mga bagong labas ngayon. Dahil makikita nyo na lang guys ang ganyang processor na ganyang kalakas sa mga smartphone na merong twenty K na mahigit na presyo. Like na nasa Oppo Reno eight five G na twenty-eight K naman ang presyo. At kasing lakas yan guys ang Poco X three G T. Ang problema, sobrang mahal nga lang niya talaga. Isipin nyo guys, nagkadikit lang ang pangalan ng Dimensity ten eighty five G at eleven hundred five G. Pero sobrang layo ng difference nila sa may actual na performance nila sa games. Lipat naman tayo dito sa may Genshin Impact. Nilagay ko siya sa may high graphics at sixty F P S na gameplay. Well guys, alam nyo na na kayang-kaya din niya ang game na to sa may ganyang settings. Ang isa sa maganda po dito sa may Poco X three G T guys, or I mean sa may ganitong processor, is hindi siya agad-agad talaga na nag-iinit sa mga games. Kaya napaka-perfect pa rin talagang pang gaming ng smartphone na to ngayon. Siguro guys, lilipas pa ang ilang taon, still sulit pa rin ang smartphone na to. Basta alagaan lang natin ang battery at ang kanyang display. Di ko lang alam guys kung nagkaroon ng deadboot issue ang Poco X three G T. Dahil sa pagkakaalam ko, yung mga twenty twenty na model lang ni Poco guys ang nagkaroon ng deadboot issue. Especially ang mga Poco M three at Poco X three Pro. Yung ibang settings pala niya sa ibang games guys. Supported siya ng sagad na graphics dito sa may Call of Duty Mobile. Multiplayer at Battle Royale man guys. Wala siyang problema at lag dito. Dagdag ko na rin pala ito yung Antutu score niya. Around six hundred K guys yung kanyang score dito. At dikit lang sila ng Snapdragon eight seventy na nasa Poco F three na alam naman nga natin na malakas pa rin ngayon. Sa Mobile Legends meron siyang parehong ultra graphics dito. Naka dual speaker din siya guys na meron Dolby Atmos. Kaso guys, sa second hand na lang kayo makakabili ng smartphone na to dahil medyo matagal na nga siyang phase out. Napansin ko lang din na marami pa naka Poco X three G T dito guys na nanonood. Kaya ginawan ko na rin siya ng video. Ayun guys, yung mabilis na video natin. Till next video po. Thank you for watching.